A few moments later.
Guys, good morning. Welcome to my vlog. And guys, today is Saturday. Birthday ng aming baby Gab. Gagawa kami ngayon guys ng buko salad. So as you can see guys, ayan. Nandito yung mga sangkap ng aming salad. Buko. Oh, ano pala to? Ang sabaw.
Ha?
Ang sabaw sa buko.
Sa ref.
<coughs> Pirang kilo ini? Duwang kilo? Aw ano?
Parang kilo, Dad. Dad. Ay, na daw Duwang kilo na ito. Pulong piraso.
So ito yung buko namin guys. Then lalagyan namin itong fruit cocktail.
Hugasan mo ito mga ano.
Yan, may ano ako. Ayan. So, saan na yung box? Para dito natin ilalagay ang basura. So ayan guys. Bagong gising lang guys. So ayan. Ganyan lang guys. Drain drain lang.
Hugasan.
Ay. Abot sila na akong kutsara.
Parang hugasan mo.
Saday.
Pura agutin kaong na darag ko.
Ay.
Ano para di na yung hugasan para diretso na biga. Ano ini? Flour.
Ano ko yan? Ko pa yan.
Ha?
So, drain-drain lang natin yan guys. So, kahit alin dito guys yung ilagay, ah, unahin nyo guys. Kasi paghahalo-haluin naman yan eh. Lahat naman yan. Yan. So, make it sure lang guys, yung mga ingredients nyo guys ay dry or walang, tanggalan nyo ng sabaw, lalo na yung mga ano, yung fruit cocktail, tsaka yung buko. Ayan. Tatlo tayong Nestle cream, tatlong condense.
Dali lang, relax.
So, standby muna guys. Haluan namin guys ng sweet corn. Ayan. Ayan, ito na guys. Mas maganda pag may dako ka muna salaan para doon nyo na ihalo-halo. Isahan na drain. Ayan guys, halo lang natin. Mix muna natin guys. Pero daw ini na buko.
Doon kilo baby yan.
Sampulo.
Oo.
Sampulo na bilog.
Hmm.
Tapos ito naman ang inix natin guys. So buksan muna natin.
Ha?
So drain muna natin yung guys yung cocktail. So lagay muna natin itong mga ibang ano, Nestle cream. Mas masarap guys pag maraming Nestle cream.
Ayusin mo ulit. Ayan.
Sobra ano, sobra na,
So, drain lang muna natin guys yung fruit cocktail kasi nagtutubig yan.
Sobrang ano.
Pangit kasi sa salad yung maraming sabaw or yung may sabaw guys.
sobra na sa kuya.
Di bali guys magsabaw siya sa Nestle cream at sa sa condensed, sa gatas. Ayan. So, next na natin guys yung condensed milk.
Sadyang may pangtalang talaga ako.
Super ka na.
Ay, makain na kita. Wala na. Wow! Kulangan ano, ang Alaska.
Tama lang. Minsan nga nito walang anong bubutang ko na sa ano.
So gamiton ta kuya sa spaghetti.
Ha? Ay, oo pala na ano.
Ah, bakal na lang.
Di ba sineparate ko ito sa ano, sa pag-send ko sa imo?
Basta ang cheese lang ka nang mabakal.
Pwede, saro lang, saro man lang ang ibubutang dito. Pero ito na kilo daw ah. Na spaghetti.
Nabakal ako ng spaghetti. Tapos chicken. May arena na ako dyan, oh.
Ini, pang ano lang ini, pang salad man lang ini na na.
May arena na ako kuya na panghalo mo sa chicken.
Aw.
Ini mga gulay ta ini. Pwede ini.
May lemon dyan. O ano, ah, suwa.
Ito ah.
Bawang, magbakal kang bawang.
Kompleto na. Sibuyas, bawang, kamatis. Kompleto na yun.
Yung kamote.
Tapos mga gulay dyan, oh. Ang sira, saro lang na binakal ko. So, lapo.
Lapu-lapu.
So, oo.
Malinig na ito na lapu-lapu.
Malinis na ito na laman sa freezer.
Freezer mo, wala man naman ito. Sasaksak man lang ito.
Pero nakasaksak. Lain pa nakasaksak.
Saksak na lang ito. Tapos instructionan mo na lang siya.
Naging ko kung nakasaksak na ito kay para madali maglamig ini.
Pakulo.
Madali mala ito mag, ano?
Dali mo lang ito.
Sabagay, madali malamig.
Hindi tulos lang. Pakulo na niya na ano, mapapaitan ko. Tapos ang
Malinig kaya mahurugas pa ko.
pakulo, tapos hahaliw ng ano. Malinig yan. Hindi mo na ba ito makita ni baby?
Nakikita.
Makaapa ng grease. Tapos, hindi lang lemon si ano, si ate.
Sinabihan mo si Ate Bam?
Dahil kung ano, nasendan, ta alam ito.
Sindan mo. Wala pa man hapon.
Kaya ang babakalon pa sa ano, sa, sa, Bench breaker.
Hmm.
Spaghetti lang ang basta ta.
So ayan, nalagay ko na guys yung condensed saka Nestle cream.
Hindi.
Mag-order ka na. Kumita ka na.
Kala ko kumita. Dapat nga na alas otso.
So, na-drain na rin natin yung fruit cocktail.
Magmaayos siya, oh. Sa taas.
Ano rin?
Ay, maayos ka dito.
Oo, paki ano ko sa di.
Si baby.
Hindi man, lutoon ko na yung spaghetti bago ako maayos dito.
Dila na ko yung spaghetti. Mga ano, mag, mag, dila na spaghetti.
Ha?
Mabakal pa man ako.
Ay, oo pala na, no, kaya wala pa man pala.
Mabakal pa.
Lo sa doon cheese.
Ay, mo pala.
Ang problema mo, mutangan mo sa Grace.
Ano naisip ko?
Ay, ito Grace na ano, ayan na puti dyan na may takop. Ayan, ayan, oh.
Ano, ano, yan, yan.
Na, nahali kay Butroy.
Mm.
Dahil may binakal si Ili na uh, bago, anhali sa dara niya sa pag ano.
Kami na, kami na kuya.
Amo nga nila.
Oh.
Linisan lang.
Kasi yan, di ba? Ano yun, may mga buti.
Kumusta nga yung pang slice
Hmm. Plato na lang. Malumay maling na. Like ka mag-slice dida.
Kay.
Atiin na ano. Kung hugasan na.
Ang plastic na lang tabi ili ito na dako na.
Ah, mas magaling nga nito.
Mabuksan na kay yan yan. Okay. Abay muna natin.
Pero pa?
Ikaw na lang.
So ayan guys, nagayat na natin guys yung cheese. Ayan. So may file ka dyan?
Wala.
Hugasin na yun na. Ay, hindi tayo salin. So ayan guys, ready to ano na to guys.
Dito ako maubos sa laog.
Lagay sa freezer. Ayan.
Dito ako maubos sa laog. Kulang man ini sa sa
Ini. So ito guys, hugasan natin to kasi lagyan din natin to ng ano ng salad. Itong mga pinaglagyan na buti ng ano.
Dahil mo na paghugasan.
Pa, ma ano? Hinugasan ko yun sa nakaging nga hinugasan ko. So standby muna guys, kay hugasan ko muna tong mga bote. So ayun guys, mag-ano na tayo guys, mag lalagay na tayo nito sa ayan. Lagyan na natin. Huwag kayo mag-alala guys, malinis itong bote guys. Yung pinaglagyan to ng nata de coco tsaka tawag nito. Anong ang tawag dyan guys na ano? Kaong. Siyempre, ito guys na nasa bote. Special to. <laughs> Diba guys? Ay, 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 mahulog. Ayan. Diba?
Lagyan natin ng saba. Di ba yung mga nanay natin guys, pag, pag, pag may handaan, lalo na kapag gagawa ng ano ng dessert, lalo na kapag may salad, lagi yan may nakaseparate na para sa ano, sinasabi nila na para sa pare. <laughs> Di ba guys? Sab- sasabihin yan sa amin, yung nanay namin nung, nung maliliit pa kami, sasabihin yan, walang gagalaw nito kasi para sa pare ito. <laughs> Hindi lang sa baba.
Oo, ubos na presyo ko. Dapat inaan yung binutangan mo.
Kadamo-damo sa dyan.
Nasa ano sa gawas. Awa ni baby nakaturog naman. Anong oras nagmata kahapon?
Ito na ang oras na ito. Hindi ako. Basta pag naramdaman niya na ibayaan ko na siya sa ano, mura na ako sa kaiping niya. Nakakamang
Siguro sana, pag nakatulog siya ang kamot mo, yan, sakom-sakom niya.
uh, style niya.
Sa akong paggabi, akong gigwid ang kamot ko.
Minsan iniipit pa niya sa kilikili niya ano ko, ang kamot. Diba? Ayan guys. Diba? So ito, pang serving na ito guys. Dami naman yan, diba? Bye. So ayun guys, welcome back to my channel guys. So ito na nga guys yung nagawa nating buko fruit salad. Ayan. Ayan guys. Tapos, bukod dito guys, meron tayong nakaseparate na limang bote ng salad. So ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye.